Nabalot ng takot ang mga residente sa India dahil umano sa gumagalang white lady. Nagdo-doorbell daw ang babae sa mga bahay tuwing dis-oras ng gabi. Narito ang report.
Tuwing hatinggabi sa Gwalior, India, isang babaeng nakaputi ang biglang sumusulpot sa lugar. Iniisa-isa niya ang mga bahay saka nagdo-doorbell. Matapos niyan, bigla raw naglalaho ang misteryosang babae. Takot naman ang naramdaman ng mga residente at lalo't hindi lang daw yan isang beses nangyari. Bukod sa kanila, pati mga baka napapatakbo kapag naiispatan ang babaeng nakaputi. Kwento ng mga residente, nakasuot ng traditional attire ang babae habang nagbabahay-bahay. Tingin ng ilan, isa yang kababalaghan. Pero may nagsasabi rin na prank lang ito. Sabi naman ng isa pang residente, baka naman lalaki ang naglalakad at hindi babae. Inaalam naman ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng babae at ang kanyang motibo. Pero ayon sa mga otoridad, nagkaroon na rin ng ganitong insidente noon dahil sa isang babaeng naghahanap ng bahay. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.